Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusap, impormasyon, at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. Grabe talaga yung mga kantahan natin ngayong Biyernes. Bakit pag Biyernes, ganyan yung mga kantahan natin, Austin? Para po sa ating mga balita ngayong araw, presyo ng lechong baboy sa La Loma para sa paparating na holiday season, alamin. Senado, inaprubahan na ang twenty twenty-six budget sa second reading. Sandro Marcos humiling ng executive session sa flood control probe. P B B M nakapagtala ng record low satisfaction rating ng W R Numéro. At Legacy Warriors J I L Youth Summit twenty twenty-five kasado na sa December nineteen at twenty.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Biyernes, Friday na!
Friday! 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 Friday na!
Ikalimang araw po ha ng buwan ng Disyembre dos mil twenty-five at ako ang inyong kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Nanatiling matatag ang Tropical Depression Wilma habang kumikilos ito pakanlurang timog kanluran sa West Philippine Sea ayon sa PAGASA. Huling namataan ang sentro nito sa layong four hundred eighty kilometers silangan ng Catarman, Northern Samar. Taglay ang lakas ng hangin na forty-five kilometers per hour at bugso na fifty-five kilometers per hour. Nakataas ang T C W S number one sa ilang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao dahil sa banta ng malalakas na hangin sa loob ng tatlumpu't anim na oras. Ayon sa ahensya, posible itong maglandfall sa Eastern Visayas o Dinagat Islands mamayang gabi o Sabado ng umaga. Pinag-iingat po ang publiko dahil sa inaasahang masungit na panahon, malalakas na hangin at maalon na karagatan lalo na sa mga lugar na nasa direktang daan ng bagyo.
Newslight.
Naglatag ng preemptive measures ang Philippine Ports Authority sa mga pantalan bunsod ng paparating na bagyong Wilma. Naglabas ito ng mga kanseladong biyahe sa kanilang mga social media pages, partikular sa Eastern Leyte o Samar, Western Leyte o sa Biliran, Misamis Occidental sa Ozamiz, pati na rin sa Surigao at sa Bohol. Ayon sa P P A, hindi sila nagkakansela ng mga biyahe ngunit sumusunod lamang sila sa no-sail policy ng Philippine Coast Guard, kung saan agad nakakansela ang mga biyahe kapag naglabas sila ng ganitong mga rekomendasyon bunsod ng umiiral na panganib sa karagatan.
Abiso. Trapiko.
Mga kaakibat, ikinasa ng Transport Group na Manibela ang three-day transport strike sa susunod na linggo na magsisimula po sa December nine. Sa isang press conference sa Nagtahan, Maynila, isiniwalat ni Manibela President Mar Valbuena ang panggigipit sa kanila ng Land Transportation Office bunsod ng kakulangan nila na makapagpakita ng mga kaukulang dokumento upang makabiyahe sa lansangan tulad ng rehistro ng jeep na kanilang pinapasada. Giit ni Valbuena, nahihirapan ang mga jeepney drivers sa makapagrehistro dahil sa patuloy na umiiral na modernization program ng pamahalaan sa mga pampublikong jeep at P U V na malaking kalugihan sa kanilang araw-araw na pamamasada kung sila ay susunod. Hindi lamang ito ang kanilang pinoprotesta kung hindi pati na rin ang hindi pagpansin ng D O T R, L T F R B at L T O na kino-call out ni Valbuena si Bunsod o si L T O Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao bunsod ng pangungutong umano sa mga tsoper na ng mga enforcers. Kinal kanila ring pinoprotesta ang pagtaas ng produktong petrolyo at pagsasapribado ng Ninoy Aquino International Airport kung saan ayon sa grupo ay pahirap ang oh, pahirap sa mga pasahero. Wala namang pahayag ang D O T R pati ang L T O ukol dito.
Para po sa ating holiday rush updates, mga kaakibat, matapos ang dalawang linggong pagsasara ng lechonan sa La Loma, Quezon City dahil sa banta ng African Swine Fever o A S F, magkano na kaya ang lechong baboy lalo na't paparating ang holiday season? Alamin ang report ni Austin Gonzaga. Austin!
Ani, sabi na marami dito na nagbebenta sa La Loma, Quezon City, masyadong matumal ang pagbebenta nila ng lechong baboy ngayong araw. Bunsod ng ginawang inspeksyon ng Quezon City Government noong nakaraang buwan na nawalan ng tiwala ang mga parokyano nila dito. Simula noong November thirteen ay pinasara ito ng Quezon City Government dahil sa umiiral na A S F umano dito sa La Loma, Quezon City. Ngunit binuksan naman ito noong November twenty-seven. Malaki naman ang dagok na nangyari para sa mga tindahan na nandito dahil ani ay nawalan ng kita at tiwala yung mga parokyano kasi akala nila ay marumi yung pag- pagpe-prepare ng mga lechong baboy sa La Loma. Ayon kay Renato Ferreros ng Ryan's Lechon, malaking gastos at kalugihan ang mayroon sa mga lechonan dito sa La Loma dahil isa sa mga payo ng lokal na pamahalaan ng Q C na magpakatay sa mga slaughterhouse at bawal magkatay sa mismong lechonan na patuloy ang ganitong patakaran hanggang ngayon at nadadagdagan ang kanilang gastos lalo na sa paglelechon.
Talagang matumal, talagang halos walang, walang, walang namimili, walang observation, walang nagtatanong nga halos ng, ng presyo o para pamasko. Mm. Dahil nakarang, nakarang maluwag kami rito na nakapagkakatay kami, uh, buwan pa lang, November pa nga lang noon, may tang- tumatanggap na kami ng order eh.
Taon.
Ngayon di kami makakatanggap ng order dahil yung, yung gawa ng baboy na na kinakatay namin, baka kapusin kami.
Kaunti rin ang nagbebenta ng lechon de leche ngayon, Ani, bunsod na um, lugi sila kung maliit ang bibili nila na baboy. Ngunit ang presyuhan naman ngayon ay small or lechon de leche ay ten thousand, small na regular ay eleven thousand to thirteen thousand, medium na thirteen thousand five hundred to sixteen thousand, at large na seventeen thousand, at meron din nagbebenta ng extra large na twenty-one hanggang twenty-five thousand pesos. Dito, Ani, uh, iba't ibang mga tindahan ang nandito ngayon sa La Loma, ngunit uh, hindi nila masigurado kung tataas pa ito ngayong holiday season.
Austin, meron na bang mga nagpapa-order dyan para sa kanilang mga Christmas party? Kasi hindi lang naman sa twenty-five o kaya doon sa January one yung inaasahan natin na magkakaroon ng mga order. Pero meron panigurado para doon sa mga Christmas party dyan sa malapit sa Quezon City, lalo na yung mga papunta din dito sa medyo sa Pasig area, et cetera.
Mm.
Meron na ba?
Sabi ng marami dito, Ani, may mga nagpapa-reserve na sa kanila, ngunit hindi katulad ng dati na noong Nobyembre pa lang o simula pa lang ng Nobyembre ay meron na nagpapareserve sa kanila. Ngunit nung nangyari yung uh, pagpapasara sa kanila noong November thirteen, ay nawala ng tiwala kasi nga sabi nagkakatay daw sila dito at hindi daw ligtas yung pagkatay nila dito. Ngunit sinabi naman ng mga lechon owners dito ay malinis ang kanilang pagpeprepara. Kahit na sabihin na nagkakatay sila sa mismong shop nila ay nakikita naman at ini-inspeksyon naman din ito ng Quezon City Government linggo-linggo.
Mm-hmm, nako ha, para po sa mga nanonood po sa atin ha, ngayong araw o ngayong umaga, baka nagki-crave na kayo sa lechon na nasa likod ni Austin Gonzaga. Nako, Austin, kumurot ka na para sa amin dyan. Maraming salamat sa balitang yan, Austin.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, sa labas pa rin po tayo ng himpilan sa Asia Care Survey noong twenty twenty-four na lamang forty-five percent ng health expenses sa bansa ay galing sa sariling bulsa ng mga mamamayan. Sa report ng Commission Audit taong twenty twenty-four din, napag-alamang milyong-milyong halaga ng gamot at medical supplies ang paluma at expired na dahil sa kawalan ng maayos sa pag-handle ng mga ito. Ilan lamang ito sa mga isiniwalat ng Commission on Audit sa mga di umano'y kakulangan ng Department of Health. Ang detalye ng report na yan ihatid sa atin ni Daniel Salayo. Daniel!
Yes, Annie, isiniwalat ng C O A ang mahigit one hundred thirty-four point three milyong piso halaga ng expired at may expired pa lamang na medical supply ng Department of Health o D O H. Sa twenty twenty-four audit ng report, ang C O A natagpuan ng expired na thirty-four point eight million at ninety-nine point five million pa lang na may expire na mga gamot, medisina at iba pang inventory dahil sa pagkukulang sa management system, damay pati ang procurement planning, pamamahagi at pagmamonitor ng mga nabanggit na inventaryo. Overstocking umano ang dahilan ng pagkaluma ng mga supply kaya hindi ito naihatid sa mga health programs at low-income health communities. Gaya sa Eastern Visayas Center for Health Development na may nineteen milyong pisong expired na items at eighteen million paluma pa lamang, pinakamalaking record sa nasayang na supplies. Bukod pa rito, may mga materyales na hindi nagamit at naipamigay pa sa mga medical inventories. Siya namang paglabag sa Section two ng Presidential Decree one four four five na inoobliga ang mga ahensyang ingatan ang resources ng pamahalaan. Ayon sa C O A, ipinakita nito ang kapabayaan ng ahensya sa pangangalaga, pagmamanage at matinong paggamit ng pondo pangkalusugan. Rain Salayo, Newsline.
Maraming salamat sa ulat na yan, Daniel.
Samantala, aprobado na ng Senado sa ikalawang reading ang panukalang House Bill forty fifty-eight o ang six point seven trillion pesos na twenty twenty-six General Appropriations Budget na kinaltasan ng sixty-eight point six six seven billion pesos sa mga bagong appropriations. Base sa General Summary, ang net reduction ay resulta ng halagang three hundred sixty-two point eight six billion pesos na increase at four hundred thirty-one point five three billion pesos namang reduction sa mga nilalaman nito. May kabuuan na four point five seven seven trillion pesos na bagong appropriation sa Senate version ng budget at four point six trillion pesos naman sa bersyon ng Kamara. Nadagdagan ang budget sa Senate version para sa mga sangay at opisina gaya ng Kongreso, Office of the President, Office of the Vice President, Department of Agrarian Reform, Department of Economy, Planning and Development, Department of Education at labing apat na iba pa. Napiyasa naman ng Senate ang uh, para sa Special Purpose Funds, Department of Transportation, Department of Social Welfare and Development, Department of Public Works and Highways, Department of Labor and Employment, Department of Health at tatlong iba pang ahensya. Ibinaba din sa one hundred seventy-four point five billion pesos ang dating two hundred forty-three point two billion pesos na unprogrammed appropriations o budget na wala pang direktang paggagamitan mula sa House version papuntang Senate ver- version. Hindi man bumoto pabor sa budget sa Senator Alan Peter Cayetano at Senator Joel Villanueva. ninety-eight percent naman umanong kumpiyansa sa Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian na malinis ang naturang budget dahil ito'y detalyado, may station number, maging validated ng D P W H at National Irrigation Administration o N I A.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Tumanggi si Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte sa imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure para humarap sa investigasyon sa umano'y irregularidad sa mga flood control project ng lungsod. Sa sulat na ipinadala kay I C I Chair Andres Reyes Junior, iginigiit ni Pulong na hindi maaaring ipasipot ang isang mambabatas ang isang komisyong nasa ilalim ng ehekutibo. Tinawag niyang vague at malabo ang request na ito. Binanatan din niya ang I C I dahil hindi umano nito sinisilip ang mga alegasyong kinasasangkutan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at ng kanyang pamilya, maging si dating Speaker Martin Romualdez. Giit pa ni Duterte na gagamit ang investigasyon para umano atakihin siya si Vice President Sara Duterte at bago ang twenty-eight o twenty twenty-eight elections. Ayon naman kay A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio, malakas ang loob ni Pulong magmalaki na walang anomalya sa kanyang distrito, pero ngayong iniimbita sa totoo at aktwal na investigasyon, nagtatago siya sa pribilehiyo bilang kongresista. Banat naman ni M L Party List Representative Leila de Lima, umiiwas lamang sa pananagutan sina Pulong Duterte.
Newslight.
Samantala, kusang nagtungo si House Majority Leader at Ilocos Norte First District Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I nito pong Huwebes upang tumulong sa investigasyon kaugnay ng umano'y irregularidad sa mga flood control project. Giit ni Marcos, hindi siya ipinatawag at hindi rin subject ng anumang pagsisiyasat. Ngunit handa siyang ibahagi ang anumang impormasyon na makatutulong sa komisyon. Humiling siya ng executive session na agad pinagbigyan at pinayagan dahil maaaring may sensitibong detalye umano na kinakailangan pag-usapan ng pribado ayon sa kanyang legal counsel na si Michelle Lazaro.
Newslight.
Samantala, binasag ni dating Public Works Secretary Rogelio Babes Singson ang espekulasyon sa kanyang pag-alis sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Iginiit ni Singson na kalusugan ang dahilan ng kanyang pagbitiw at naniniwalang matapos o natapos na niya ang kanyang trabaho sa komisyon. Gayunpaman, inamin niya na kulang na kulang ang kapangyarihan ng I C I para imbestigahan ang flood control corruption scandal. Umapila din siya kay Pangulong Marcos sa Kongreso na ipasa agad ang mga panukalang magbibigay ng subpoena powers at mas malawak na authority sa komisyon. Pero pinabulaanan din niya na patay na ang I C I pagkatapos ng kanyang resignation.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nakapagtala ng pinakamababang satisfaction rating si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior noong Nobyembre mula nang umupo ito sa pwesto ayon sa W R Numéro Survey. Mula sa thirty-five percent noong Agosto, bumagsak sa twenty-one percent ang satisfaction rating ni P B B M. Ayon pa sa survey na nilahukan ng one thousand four hundred twelve na Pilipino, tumaas rin ang dissatisfaction rating ng labing limang porsyento mula Agosto. Ang survey ay isinagawa sa gitna ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects kung saan nadawit ang pangalan ng Pangulo maging ng pamilya at kaalyado nito.
Newslight.
Naka mga kaakibat, may good news si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga military at uniformed for personnel. Naku, alamin natin yan kay Jomar Villanueva. Jomar!
Ani makatatanggap ng dagdag sahod ang mga military at uniformed personnel o M U P simula twenty twenty-six. Inanunsyo yan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Huwebes, December four. Ayon sa Pangulo, itataas ang base pay ng mga M U P at matatanggap ito sa tatlong tranche sa January twenty twenty-six, January twenty twenty-seven at January twenty twenty-eight.
Sa gitna nito, naging matibay na sandigan ng bayan.
Itataas din ang subsistence allowance ng mga M U P ng three hundred fifty pesos mula sa dating one hundred fifty pesos. Kasama sa makatatanggap ng dagdag sahod ang mga M U P sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, maging sa National Mapping and Resource Information Authority. Ayon pa sa Pangulo, ang dagdag sahod sa mga M U P ay pagprotekta ng pamahalaan lalo't nagsisilbing first responders ang mga ito sa mga sakuna. Ang pag-anunsyo ng dagdag sahod ay kasunod din ng umano'y military reset dahil sa isyu ng korupsyon sa pamahalaan. Mababatid na ilang dating miyembro ng militar ang nanawagan sa pagbaba sa pwesto ni Marcos Junior
Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng M U P. Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat rin protektahan ng pamahalaan.
Tinig yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Balitang Abroad.
Para po sa ating balita sa ibayong dagat, maaari nang simulan ng mga Pilipinong nasa ibang bansa ang digital na pag-accomplish ng kanilang aplikasyon sa pagpaparehistro bilang botante matapos buksan ng COMELEC ang iRehistro Program. Ayon sa COMELEC, maaaring bisitahin ang iRehistro website upang punan ang Overseas Voters Form one, ngunit nilinaw nitong hindi ito online registration system kundi isang paraan lamang upang makabuo ng form na may Q R code. Kapag nakumpleto ang impormasyon, kailangang i-save at i-print ng aplikante ang P D F file ng O V F one sa folio-sized paper at personal itong isumite sa pinakamalapit na overseas voter registration site. Muling binuksan ang overseas registration noong Disyembre uno at tatakbo hanggang sa Setyembre at trenta ng twenty twenty-seven para sa mga Pilipinong nasa abroad sa may twenty twenty-eight polls, kabilang ang O F Ws, immigrants at dual citizens. Kinakailangan nilang magpresenta ng wastong Philippine passport o katumbas ang dokumento at maaari magsumite sa embahada, konsulada, cultural offices o sa Office for Overseas Voting sa Intramuros. Tinatayang umabot sa one point two four milyon ang rehistradong overseas voters noong May twenty twenty-five elections.
Good news, good vibes.
Oh, nako, good news na po tayo na talaga namang nakaka-good vibes sa itinanghal na kampiyon ng mga mag-aaral mula sa Batangas State University o B S U sa katatapos lamang na World Robot Olympiad Singapore twenty twenty-five International Finals. Nanguna o nanguna mula sa limampu't anim na team ang Team Scarlet Verdant B S U para sa RoboSports Double Tennis category.
Kinabibilangan nito ni na Joseph Bernard Maala, isang first-year B S Mechatronics Engineering student, at ang mga grade eleven student na sina Light Gabriel Bandayrel at Norjihan A H Nasir. Pinamalas ng Team Scarlet Verdant B S U ang kanilang husay sa designing at programming ng fully autonomous robots na may real-time coordination at strategic gameplay. Sa two-minute double tennis challenge, ipinakita ng Team Pilipinas ang pagkontrol ng robot ng may efficiency, robot intelligence at match strategy. Pinagmalaki naman ni B S U President Doctor Tirso Ronquillo ang kanilang tagumpay na anyay nagpakita ng talento at determinasyon ng mga mag-aaral ng unibersidad. Maliban dito, nagpamalas rin ng husay ang ilan pa sa kanilang team sa iba't ibang kategorya ng Olympiad. Pagbati po para sa mga nagwagi at sa buong Batangas State University.
Newslight.
Samantala, may bukod pa po tayong good news mga kaakibat. Shout out sa mga Kristiyanong kabataan para sa bayan. Battle mode on na ba kayo? Nagbabalik na ang Youth Summit ng Jesus is Lord Church Worldwide sa December nineteen at twenty sa Araneta Coliseum. Inaasahang anong fifteen thousand na mga Kristiyanong kabataan para sa bayan o K K B ang sama-samang magpupuri sa ating Diyos. Sa temang Legacy Warriors, Battle Mode On, layo ng summit na patatagin ang pananampalataya ng henerasyong ito ng mga kabataan upang piliin nilang manindigan para sa Diyos at bayan. Dalawang araw ang Youth Summit, maaasahang puno ito ng mga talakayan, kwento at aktibidad na pangungunahan ng mga speaker at guest na magbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob sa mga Kristiyanong kabataan. Kaya naman po, kita-kits ha sa J I L Youth Summit twenty twenty-five.
Newslight.
Nako ha, kita-kits talaga tayo dyan dahil alam po natin na madami ang ating matututunan, lalo na tayong mga kabataan ha. Eh, mag-register na po kayo, wag po kayong magpapahuli. Hello po, good morning sa mga nanonood sa atin ngayong umaga. Nako, inanu- inunahan na ni Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. Good morning, Ma'am Magdalena. Maraming salamat po sa inyong stars na talaga nga naman na makatutulong para magpatuloy po ang mga programa ng Light T V. Thank you so much. Good morning din po, Ma'am Vivian Sarmiento, si Ma'am Miracle Jade Cabatuan. Good morning. God bless us all. Maging si Team Bondeso ay nanonood sa atin ngayon. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Happy, happy watching. Nako, partner Ace Cruz, miss ka na namin. Sana ay magkita na, na, na tayo ha sa susunod na linggo. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa Aklat ng Roma, Kapitulo uno, versikulo labing sais.
Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Doc, pasok na po ha. Dito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan kami sa D W Z B ninety-one point one F M Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating mga Facebook pages na Light T V God Channel of Blessings page at Newslight page, maging sa ating Z B N I dot P H website. I-follow po kami sa ating YouTube account at tiktok dot com slash at Light T V Radio. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako po ang inyong kaakibat sa ngalan ni East Cruz, Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
na nagpapaalalang twenty days na lamang po ha. Ay Pasko na at makatitikim na tayo ng lechon. Ito po ha ang Newslight.
Sa PhilHealth, panatag ang loob mo. Kalusugan mo, sigurado.
Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin.